Ay para sa bantay.
Oo, upuan yan.
Mag-aari-ari.
Kaya mo yan. Ayan, nakabikat pa yan, ha. Udi, sunan. Kinadidi, upuan. O, upuan yan ni Yamashita. At ito na ang X marker. Kita, kita. Nagtuturo diyan. Pigtuturo man kita didi sa tong bikat yan to. Yan, bikat yan, ha. Nagtuturo man didi. Tapos yung old tree. Yan ang old tree, ang spot.
Kabibling yan.
Yan, puno na lang yan. At saka itong isa pa na to. Ayun, oh.
Yung gwapong long hair na
Old tree pa yan. At saka yung gwapo.
Natitira yan ng Hapon.
<laughs> Apo na yan, apo na yan ng Hapon.
Apo ng Hapon. <laughs> Na-breed sa Korean.
<laughs> Ito pamangkin. <laughs> Si Hirohito.
Si Hirohito.
Ano, mga ka-TH, ano masabi nyo? Comment naman dyan para meron naman kaming konting ideya para sa inyo galing. Di ba, ka-TH?
Pasipag.
At saka yung Chinese bamboo na yun, oh. Mayroon doon tatlong bato, naka-triangle. Nakagitna yung Chinese bamboo.